Sa mapa, ito ay lumalabas bilang isang bakante, isang tuldok sa Negev na halos walang nagsasalita tungkol dito, pero alam ng lahat. Walang plaka sa pasukan, walang opisyal na tagapagsalita, puro chismis lang, mga alaala ng Cold War at isang hindi komportableng katiyakan. Sa isang mundo na nag-iipon ng mga posporo, ang Israel ang nagtatago ng lighter. Sa mga nakaraang taon, naranasan natin ang hindi inaasahan ng ating mga lolo't lola. Mga misil na ipinapalabas ng live, mga trajectory na iginuguhit sa totoong oras, mga social media account na nagkokomento tungkol sa posibleng unang araw, na parang isang laro lang. Gayunpaman, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakikita sa screen. Nasa katahimikan ito, sa desisyong hindi ipinapahayag sa pindutan. Walang umaamin na may hawak nito at kinatatakutan ng lahat na baka gamitin balang araw. Hindi tanong kung may bombang kayang burahin ang lungsod, alam na natin. Yan mula isang libo, siyam na raan apatnapu't lima. Gaano pa katagal bago ang sunod-sunod na pagkakamali, kalkuladong politika o di kilalang pag-atake ay tumawid sa hangganan ng takot at kasaysayan? Ang tunay na mapanganib na sandata ay hindi yung sumasabog, kundi yung nagpapaisip ng dalawang beses o hindi na nagpapaisip. Natuto si Israel na manakot ng hindi umaamin, na mabuhay ng hindi nagpapaliwanag. At sa kalabuan na yon, may pangako at may banta. Kung naniniwala ang kalaban na hindi siya mananalo, baka hindi siya umatake. Pero kung iniisip niyang kaya niya at maipapasa ang sisi sa iba, baka subukan niya. Kaya nagiging marupok ang katahimikan. Ngayon, papasok tayo sa katahimikan. Harapin natin ang hiwagang bumabalot sa pananakot ng isang maliit na bansa na napapaligiran ng malalaking apoy. At itatanong natin ang tanging tanong na talagang mahalaga. Ano ang mangyayari kung sa unang pagkakataon ay mabasag ang katahimikang iyon? Sa puso ng disyerto ng Negev, sa ilalim ng araw na tila walang hanggan, may tumatayong isang estruktura na opisyal na hindi umiiral. Ang mga inhinyero roon ay lumagda ng kasunduan ng katahimikan at ang mga gobyernong tumulong ay may kasunduan ng pagiging lihim. Ang pangalan nito ay halos isang bulong-bulungan lang, Dimona. Para sa iba, simpleng research reactor lang ito. Sa ilan naman, ito ang sentro ng pinakasekretong kapangyarihan sa Gitnang Silangan. Nagsimula ang lahat noong dekada isang libo siyam na raan at limampu noong ang Israel ay isang batang bansa, napapaligiran ng mga kaaway at may sariwang alaala ng Holocaust. Noong panahong iyon, isang tanong ang umuugong sa mga pasilyo ng bagong estadong Hudyo. Paano natin masisiguro na hindi na tayo muling dadalhing parang mga tupa sa katayan? Ang Pransya ang unang nakarinig ng ganitong pag-aalala. Sa gitna ng kooperasyong militar, tumulong ang mga inhinyerong Pranses na magtayo ng isang pasilidad na siyentipiko sa disyerto na ang tunay na layunin ay nanatiling lihim kahit sa ilang miyembro ng gabinete ng Israel.
Ganito ipinanganak ang proyektong nuklear ng Israel na binalot ng politika ng estratehikong kalabuan. Huwag kumpirmahin o itanggi. Hayaan ang iba mag-isip ng gusto nila, kahit pa pinakamasama. Noong isang libo siyam na raan animnapu't siyam si Golda Meir, ang punong ministro noon, ay gumawa ng taktikal na kasunduan kay Richard Nixon. Ititigil ng Estados Unidos ang pagpipilit sa Israel sa programang nuklear basta't hindi ito ilalantad o susubukan ng Israel. Mula noon, wala nang punong ministro ng Israel ang sumira sa kasunduang iyon ng katahimikan. Ito ang doktrinang kilala natin ngayon bilang Amimud, ang nuklear na opasidad. At gayunpaman, nananatiling buo ang pinakamasamang lihim na hindi naitago sa buong mundo. Ang kaligtasan ng Israel ay nakasalalay sa hindi paglalantad ng kanilang arsenal, kaya walang nakakaalam kung ilan at saan nakatago ang kanilang armas. Sa kahit anong bahagi ng Negev, sa ilalim ng bato at konkreto, itinatago ng Israel ang kanilang pinakahuling sagot. Ang misteryo ay hindi lang teknikal, kundi psikolohikal din. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa paniniwala ng iba na meron ka nito. Ang pagdududang iyon na maingat na binuo ay nagsilbing di nakikitang kalasag sa loob ng mga dekada para sa isang maliit na bansang napapaligiran ng mga kaaway na patuloy dumadami. Pati ang katahimikan ay problema na. Habang tumatanda at lumalakas ang sigaw ng mundo gamit ang banta, misil at bagong alyansa, unti-unti itong nawawala. At ang katahimikan ay hindi na palaging sapat. Dito nagsisimula ang kwento ng hindi nakikitang arsenal ng Israel. Isang kapangyarihang di nakikita ngunit kinatatakutan ng lahat at maaaring magbago ng kapalaran ng sangkatauhan sa maling gabi. Hindi tiyak kung ilang warhead ang pagmamay-ari ng Israel. May ilang ulat na nagsasabing walumpu, ang iba naman ay higit sa isang daan at may ilan ding nagsasabing dalawang daan. Pero sa totoo lang, mas mahalaga kung paano ito magagamit kaysa sa bilang nito. Walang ipinakitang bomba si Israel, pero may estratehiya siyang mabuhay. At ang estratehiyang iyon ay nakasalalay sa tatlong hindi nakikitang haligi. Tatlong braso na nagsisiguro na kahit atakihin ang bansa, ang kanilang tugon ay maaaring maabot ang lahat. Ang una ay nasa himpapawid. Ito ang mga F labinlima E Ra'am at F labing-anim I S U F A na mga fighter jet na inangkop para sa malalayong biyahe at kayang magdala ng sandatang nuklear. Tumawid ang mga eroplanong ito ng libu-libong kilometro sa mga lihim na operasyon, patunay na hindi kailangang humingi ng Israel ng permiso para makarating saan nila gusto. Ang pangalawang braso ay nakatago sa ilalim ng lupa, ang mga misil na Jericho.
Mula sa Jericho isa na halos lampas lang sa limang daang kilometro ang abot, hanggang sa Jericho tatlo na ayon sa mga bukas na sanggunian, ay maaaring umabot ng limang libong kilometro. Maaari rin itong magdala ng maraming bala. Mga intercontinental na misil na kayang abutin hindi lang ang Tehran, kundi kahit anong bahagi ng mundo. Kahit di pa ipinapakita ng Israel, alam ng lahat na meron nun. Minsan, may malalakas na pagsabog sa disyerto na hindi maipaliwanag. Ang ikatlong haligi ay gumagalaw sa ilalim ng dagat. Ang mga submarinong Dolphin na gawa sa Alemanya, ang mga tagapangalaga ng ikalawang suntok, ang kakayahang gumanti kahit na masira ang buong Israel. Bawat isa ay kayang magpalipad ng cruise missile na may nuclear na ulo mula sa Mediterranean o Dagat Aradigo. Walang depensa laban sa hindi mo nakikitang dumarating. Ang nuclear triad ng Israel, himpapawid, lupa, dagat. Isang kapangyarihan na hindi kailangang ipagyabang dahil ang layunin nito ay hindi umatake, kundi kumbinsihin ang iba na huwag subukan. Iyan ang ibig sabihin ng deterrence. Pero dito lumilitaw ang kabalintunaan. Habang lumalaki ang hindi nakikitang arsenal, lalo namang tumitindi ang takot na balang araw ay hindi na ito manatiling invisible dahil ang bawat pananakot ay may kahinaan. Ang pananampalataya. Pananampalataya na hindi mawawala sa sarili ang kalaban. Pananampalataya na gagana ang radar. Pananampalataya na hindi mapuputol ang chain of command. At kung mabasag ang pananampalatayang ito, haharapin ng mundo ang tinatawag ng mga analyst na opsyon ni Samson. Isang doktrinang ipinangalan kay Samson sa Biblia na nang maipit ng mga kaaway, pinabagsak ang templo kahit alam niyang mamamatay siya kasama nila. Hindi inamin ng Israel na may ganitong plano, pero umiiral ang ideyang iyon at sapat na ang posibilidad nito para mabago ang lahat ng ekwasyon. Dahil kung sakaling dumating ang Israel sa konklusyon na hindi na maiiwasan ang kanilang pagkawasak, maaaring maulit ang kasaysayan. Babagsak ang templo at kasama nito ang lahat ng makabagong Pilisteo. At sa gayon, ang katahimikan ng disyerto ay hindi na magiging panangga, kundi ang huling panalangin bago ang liwanag. Sa maraming taon, nagtayo ang Israel ng armas at di nakikitang depensa. Isa na itong pama itong napaka-advanced na network sa mundo at sa mahihirap na panahon, ito ang pumigil na mabura ang bansa sa mapa. Gumana ang network na iyon at talagang mahusay ang naging resulta sa mga kamakailang bugso ng mga pag-atake sa panahon ng digmaan na tiniis ng Israel. Ang Arrow, David's Sling at Iron Dome ay nag-intercept ng libu-libong banta at nabawasan ang inaasahang pinsala at mga sunog sa lungsod at sibilyan. Ngunit nag-iwan din ang digmaan ng di komportableng katotohanan. Walang ganap na garantiya ang depensa. Sa ilang pagkakataon, ang malalaking alon at mga taktika ng pagsisiksik ay nagawang butasin ang mga layer ng sistema na nagdulot ng pinsala sa mahahalagang infrastruktura, mga brownout, sunog at pinakamabigat, mga nasawi at nasugatan sa mga sibilyan.
Malawakang ginamit ang Arrow tatlo na idinisenyo para pigilan ang ballistic missile sa labas ng atmosfera at naging haligi ng tugon sa himpapawid. Nakatulong ang deployment nito na harangin ang banta sa mataas na altitude bago pa makarating sa lugar na binabantayan ng ibang sistema. Pero ipinakita rin ng malawakang paggamit kung gaano kamahal at limitado ang isang panangga. Bawat interceptor ay may gastos at bawat pagpapalipad nito ay isang sugal na hindi panalo. Ang nakita natin sa aktwal ay isang malinaw na leksyon. Ang hagdan ng depensa ay nagpapababa ng posibilidad ng sakuna, pero hindi nito ito tuluyang inaalis. Sa sabayang pag-atake mula sa iba't ibang direksyon, mga ballistic missile, cruise missile, drone at guided munition, malaki ang posibilidad na may banta na makalusot sa depensang kalasag. At kapag nangyari iyon, ang mga epekto ay totoo at pangmatagalan. Kasabay nito, ang kampanya laban sa nuklear na infrastruktura ng Iran ay nagmarka ng isa pang mahalagang kabanata. Inatake ng United States at Israel ang mga pasilidad sa Natanz, Fordow at Isfahan. Kinumpirma ng mga independenteng pagsusuri at International Atomic Energy Agency ang malalaking pinsala sa ilang target. Bagaman hindi laging malinaw ang kabuuan at epekto nito sa mga programa ng pagpapayaman. At ang kalabuan na ito ang siyang problema. Bagamat bumagal ang proseso at nasira ang mga pasilidad dahil sa mga pag-atake, patuloy pa ring pinangangambahan ng mga analista ang imbentaryo at teknikal na kakayahan ng Iran. Sa praktikal, nagdagdag lang ng oras ang mga opensiba, pero hindi nito inalis ang material o posibilidad ng mas mabilis na teknikal na pag-unlad kung magbago ang desisyong pampulitika. Ang konklusyon para sa atin, mga tagapagsalaysay at manonood, ay simple at malamig. Ipinakita ng Israel na kaya nitong tiisin ang atake at bawasan ang pinsala, pero mahina ang depensa kapag tuloy-tuloy ang presyon. At sa kabilang banda, ang mga hakbang na ginawa para maantala ang Iran ay hindi pa rin nakalutas sa pangunahing tanong kung kailan at kung sino ang kalaban na maaaring tumawid sa nuklear na hangganan. Ang dobleng realidad na ito ang naglalagay sa atin ngayon sa sitwasyong nagtatagpo ang teknikal na pag-iwas at pampulitikang desisyon sa kahinaan ng tao. Sa kasaysayan ng Israel, kakaunti lang ang salitang kasing tindi ng takot gaya ng dalawang bihirang nababanggit. Unang tama. Ayaw ng kahit sinong estratega isipin iyan, pero tahimik nila itong pinaghahandaan. May mga pagsasanay at ruta ng paglikas. Ngunit wala talagang makakapaghanda sa isang buong bansa para sa maaaring mangyaring isang nuklear na pag-atake. Gayunpaman, sulit subukan.
Intindihin ito. Isipin natin kahit saglit lang na isang madaling araw, may napansin ang mga radar ng Israel na kakaiba, isang paglulunsad mula sa teritoryo ng kalaban, isang landas na papalapit sa hangganan ng Israel. Isang bagay na hindi tumutugon sa kahit anong kilalang frequency. Sa loob ng ilang segundo, namumula ang mga screen. Kinakalkula ng Arrow tatlo ang pagharang, naguutos ang mga komandante at may liwanag na pumunit sa dilim ng disyerto. Isang misil ng Israel ang sumalubong sa isa pa sa kalawakan ng langit, daan-daang kilometro ang taas. Matagumpay ang pagharang, ngunit ilang segundo lang pagkatapos, may isa pang alerto na umilaw. Hindi lang isa, marami sila. Isang sabayang pagpapaputok. Dumarami ang mga kalkulasyon, nauubos ang mga interceptor, at habang ang buong bansa ay nagmamadaling tumakbo sa mga silungan, isang ulo lang ang nakalusot sa kalasag. Walang kapantay ang epekto. Wala pang karaniwang pagsabog na maihahambing dito. Isang bolang apoy ang bumabalot sa mga kilometro. Nagiging hindi na malanghap ang hangin. Bumagsak ang mga komunikasyon dahil sa electromagnetic waves at literal na napatahimik ang isang bahagi ng bansa. Makalipas ang ilang minuto, bumagsak ang kuryente, namatay ang mga digital system at huminto ang normal na buhay. Mas nakakabahala ang paparating pa lang dahil hindi maghihintay ang Israel at hindi nila ito kayang gawin. Mula pa noon, malinaw ang prinsipyo ng depensa nila. Kapag inatake ng sandatang nuklear, tutugon sila ng buong lakas. Ito ang di nakasulat na konseptong kilala sa mundo bilang opsyon ni Samson. Ang mga dolphin na submarino na nakatago kung saan man sa Mediterranean ay makakatanggap ng senyas. At bago pa man mawala ang unang ulap, tutugon na sila. Ang mga long-range na misil ay lilipad mula sa mga nakatagong base. At ang nagsimula bilang isang pag-atake laban sa isang bansa na may siyam na milyong mamamayan ay maaaring maging isang labanan na kayang hilahin ang buong mundo. Sa ilang oras, maa-activate ang depensa ng mga kaalyado, babagsak ang mga merkado at magliliyab ang kalangitan sa Gitnang Silangan. Walang mananalo, mga pansamantalang nakaligtas lang ang matitira. Ito, siyempre, ay isang simulasyon lamang, pero nakabatay ito sa mga umiiral na teknolohiya at doktrina. At iyan ang bahagi na nagpapalamig ng dugo. Hindi ito science fiction, posible ito. Alam ng Israel at Iran, ngunit mas pinipiling huwag pag-usapan ng mundo. Sa panahong live na napapakita ang labanan at may social media account ang mga missile, lalong numinipis ang linya ng pananakot at sakuna. At marahil, sa kaibuturan, alam nating lahat na isang maling gabi lang ang kailangan para magsimulang muli ang kasaysayan na may liwanag na mas maliwanag pa sa araw.
Balikan natin ngayon ang mga sinaunang teksto kung saan may isang pananaw na hanggang ngayon ay nakakayanig pa rin sa mga mambabasa. Isa sa pinakamisteryosong kasulatan ay nasa Propetang Zacarias, Kabanata lima. Doon, sinabi ng Propetang Zacarias na nakita niya ang isang lumilipad na balumbon na dalawampung siko ang haba at sampung siko ang lapad. Lumilipad ito sa langit, nagdadala ng sumpa sa mundo. Sa loob ng maraming siglo, binigyang kahulugan ng mga sinaunang rabay tulad ni Rashi, Benesra at Malvin ang mga salitang ito. Ang mundong kanilang kilala. Namuhay sila sa isang panahon kung saan wala pang kuryente, wala pang nakaimprentang papel, at wala pang ideya tungkol sa isang makinang kayang gumalaw gamit ang apat na gulong. Para sa kanila, ang lumilipad na rolyo na iyon ay isang metapora ng banal na paghuhukom, isang simbolo ng kasalanan o espiritual na puwersang ipinadala ng may lalang para linisin ang mundo sa kasamaan. Ano? Pero paano kaya maiintindihan ng mga pantas na ito ang isang tekstong tulad nito kung nabuhay sila sa panahon natin? Paano kung makita nila ang mga pandigmang eroplano, guided missile o drone na may apoy sa langit? Kung maintindihan nila na ang tinatawag nilang pangkukulam o salamangka noon ay tinatawag na lang nating teknolohiya ngayon. Inilarawan din ng propeta ang isang sisidlan, ang E F A, na may laman sa loob na isang babaeng tinawag na kasamaan, at sinabing ito ay tinatakan ng takip na tingga. Ang tingga ay ginagamit ngayon bilang panangga sa radyasyong nuklear. Pagkakataon lang ba ito? Maaaring oo, pero may kasunod pa ang teksto. Pagkatapos, lumabas ang dalawang babae na may mga pakpak at ang hangin ay nasa kanilang mga pakpak at inangat nila ang E F A sa pagitan ng lupa at langit. Ano? Hindi ba ito parang, kahit sa simbolikong paraan, isang eroplanong pandigma na nagdadala ng mapanganib na kargamento? Noong panahon ng propeta, wala pang kahit anong sanggunian para sa ganitong bagay. Walang paraan para maisip noon ang isang lumilipad na makina o isang metal na lalagyan na kayang wasakin ang buong mga lungsod. Pero kung magising ang mga sinaunang pantas na iyon ngayon, tatawagin pa rin ba nila itong talinghaga? O makikilala ba nila sa mga salita ng propeta ang isang paglalarawan na nakakagulat na malapit sa kung ano ang tinatawag nating nuclear missile ngayon? Sa bandang huli, sa parehong propeta na si Zacarias, labing apat, labing dalawa, may isa pang nakakakilabot na larawan. At ito ang salot na ipapadala ng walang hanggan sa lahat ng mga bayan na lumaban sa Jerusalem. Matutunaw ang kanilang laman habang sila'y nakatayo. Ang kanilang mga mata ay lulubog sa kanilang mga matahan. At ang kanilang dila ay matutunaw sa kanilang bibig.
Ang talata labintatlo ng parehong kabanata ay nagpapatuloy sa isang eksena ng kolektibong takot at pagkatapos, sa talata labinlima, binanggit pa nga na ang salot ay darating din sa mga kabayo, mula, kamelyo at asno at sa lahat ng hayop na naroon sa mga kampong iyon. Pagkatapos, idinagdag pa ng teksto na pati ang mga bato ng mga bahay ay maglalansag. Para sa isang isipan ng panahong medieval, ito ay hindi maiintindihan. Paano nga ba maglalansag ang isang bato? Paano matutunaw ang mga mata sa kanilang mga lalagyan habang nakatayo pa ang katawan? Imposible, mistiko, at makata ang mga imaheng ito hanggang dumating ang ikadalawampu siglo. Ngayon, ang mga paglalarawan ay halos kapareho ng epekto ng pagsabog nuklear. Ang thermal radiation na sumusunog sa laman, ang shockwave na nagwawasak ng mga pader, hindi nakikita, na ginagawang alikabok ang lahat. Hindi siguro tinutukoy ng propeta ang bomba dahil wala pang ganoong ideya noon. Pero inilalarawan niya ang isang bagay na makikita sa katapusan ng mundo. Isang teknolohiya ng pagkawasak na napakalaki na parang isang sumpa. Maaaring ang nasaksihan ng propeta ay hindi mahika o alegorya, kundi isang pangitain ng hinaharap. Ng isang panahon kung kailan mapapasakamay ng tao ang apoy mula sa langit at siya mismo ang magiging sariling berdugo. Ang mga propesiya, kapag binasa sa makabagong pananaw, ay hindi lang espiritual na babala kundi salamin din. Minsan, ipinapakita nila hindi ang paghuhukom ng Diyos kundi ang bunga ng walang hanggang katalinuhan ng tao. Hindi ang tanong kung nakita ni Zacarias ang bomba, kundi kung tayo, na alam kung ano iyon, ay nakikita rin at nagkukunwaring hindi nauunawaan. Dahil napag-uusapan ang mga paksang biblikal, iniimbitahan ko kayong bumisita sa Tinig ng Sion. Makikita ninyo roon ang magandang koleksyon ng mga salmo ni Haring David na inaawit sa Hebreo at Espanyol. Pagkatapos ng video, bisitahin niyo ang channel ko. Siguradong may magandang sorpresa na magugulat kayo. Makikita mo rin ang link sa ibaba ng video. Salamat! Ngayon, ang modernong mundo ay nabubuhay sa ilalim ng ilusyon ng kontrol. Iniisip natin na lahat ay maaaring mahulaan, makalkula, at mapigilan. Ngunit ipinakita ng kasaysayan na sapat ang isang pagkakamali, biglaang kilos, o maling interpretasyon para maglaho ang lahat ng ilusyon na iyon. May siyam na bansa na may kumpirmadong sandatang nuklear. Dalawa pa, gaya ng Iran at Hilagang Korea, ay nasa hangganan ng pinapayagan. Bagamat di tiyak ang eksaktong bilang, tinatayang lampas labindalawang libo ang nuclear warheads. Nakakalat sa buong mundo, karamihan dito ay pwedeng gamitin agad sa loob ng ilang minuto. Hindi lang dami kundi pati bilis ang problema. Ang teknolohiyang dating pangakong proteksyon, ngayon ay iniiwan tayong walang oras mag-isip. Ang isang misil na inilunsad mula sa kahit saang bahagi ng Gitnang Silangan ay maaaring tumama sa target nito sa loob ng wala pang walong minuto. Walong minuto mula pagtuklas hanggang pagkawasak. Walong minuto para magpasya kung mabubuhay ang mundo.
Samantala, binabago ng mga makabagong nuclear power ang kanilang arsenal. Ang Rusya at Estados Unidos, na may higit siyamnapung porsyento ng kabuuan, ay ina-update ang kanilang multi-warhead at hypersonic sandata. Pinapabilis ng China ang kanilang atomic na pagpapalawak. Noong dalawang libo at dalawampu't lima, tahimik na nagsagawa ang India at Pakistan ng pinakamalaking sabayang nuklear na ehersisyo sa kasaysayan nila. Hindi na labanan kung sino ang may pinakamaraming bomba, kundi kung sino ang unang gagamit at makakaligtas. May bagong elemento rin, militar na artipisyal na intelihensya. Ang mga automatikong sistema ng depensa at pag-atake na kayang magdesisyon sa loob ng ilang segundo nang walang interbensyon ng tao ay nagiging karaniwan na sa mga estratehikong arsenal. Ibig sabihin, posibleng ang susunod na digmaang nuklear ay hindi simula ng presidente o general, kundi ng isang algoritmo. Sa gitna ng larangang ito, ang Israel ay nananatiling isang maliwanag ngunit marupok na punto, ang maliit na bansa sa silangang Europa. Ang mga nuklear ay naging isang benepisyo para sa sangkatauhan. Sa Gitnang Silangan, ang tanging sistemang nuklear ay naging kapaki-pakinabang para sa sangkatauhan. Ang mga nuklear ay naging isang benepisyo para sa sangkatauhan. Naging kapakinabangan sa sangkatauhan ang maliit na bansa sa silangan. Ang maliit na Gitnang Silangan ang tanging naging malaking benepisyo para sa sangkatauhan. Ang maliit na Gitnang Silangan, ang sistemang nuklear ay naging benepisyo para sa sangkatauhan. Hindi na ito angkop at kada taon ay tumataas ang tsansa ng aksidenteng paglala. Sinasabi ito ng mga ulat ng International Institute for Strategic Studies. Inuulit ito ng United Nations at pinatutunayan ito ng dumaraming mga ehersisyong militar. Mas malapit na ngayon ang mundo sa digmaang nuklear kaysa dati. Itinuro ng kasaysayan na walang sibilisasyon ang biglaang nasisira. Nasisira ito dahil akala nila marami pa silang oras. Nagpapalitan ang gobyerno, gumagalaw ang alyansa, at natutulog ang mga bomba. Naghihintay sila ng tamang oras at utos. Isang sulyap ng apoy o pagkakamali na walang makakapigil. Ang orasan ng paghuhukom. Ang doomsday clock ay nasa siyamnapung segundo na lang bago maghating gabi, ang pinakamalapit na punto sa pagbagsak mula nang umiral ang simbolong ito. Siyamnapung segundo na lang ang pagitan ng mundo sa bangin. Mas nakakabahala, hindi na kailangan ng pandaigdigang digmaan para dito. Sa mga laboratorio, opisina at disyerto kung saan nagsimula ang lahat, patuloy ang apoy na akala ng tao'y kaya niyang kontrolin. Marahil, tulad ng babala ni Zacarias noon, ang paghuhukom ay hindi nagmumula sa langit kundi mula sa lupa, na gawa ng ating sariling mga kamay.
Habang nangyayari ang lahat, isang kathang-isip na kwento ang lumabas sa mga screen ng milyon-milyon. Isang pelikula sa Netflix na pinamagatang Isang Bahay ng Dinamita. Ang nakakatuwa ay marami ang nanood nito bilang libangan. Pero kaming mga nakatira sa bahaging ito ng mundo ay halos naramdaman namin ito bilang isang babala. Simple at nakakatakot ang kwento. May nuclear na misil na tumama sa United States at hindi alam kung sino ang nagpakawala nito. Walang bandila, pirma, o kalabang kita. Isa lang. Paano kung ang takot ay hindi na ang bomba? Ito ay ang hindi mo alam kung saan ito nanggaling. At iyan mismo ang bangungot ng kasalukuyan. Nabubuhay tayo ngayon kung saan ang pag-atake ay maaaring magkunwaring iba at ang digmaan ay nagaganap sa digital na ulap at kung saan isang pagsabog lang ay maaaring magdulot ng tugon na mali at magdudulot ng malawakang pagkawasak. Isang pagkakamali sa radar, maling pagkuha ng datos, o kahit isang hiwalay na aksyon ng isang grupo na gustong mag-udyok ng pandaigdigang reaksyon, sapat na ba iyon? Mukhang kathang-isip ang mundo sa pelikula, pero araw-araw ay nagiging kahawig ito ng ating realidad. Ngayon, ang mga bomba ay sinusukat hindi lang sa kilometro, kundi pati sa impormasyon. Ang misil ay kasing delikado ng kapani-paniwalang kasinungalingan. Ang tunay na labanan ay wala na lang sa himpapawid, kundi pati sa isipan ng mga bansa. Mas alam ito ng Israel kaysa kanino man. Dito, sa maliit na piraso ng lupa na napapalibutan ng mga kaaway at kasaysayan, nauunawaan na walang ganap na seguridad. Ang bansang isinilang sa apoy ay patuloy na namumuhay sa anino nito. Kahit ilang ulit nang napatunayang kayang tiisin ang imposibleng pagsubok, alam din nitong walang perpektong kalasag na pipigil sa kabaliwan ng tao. Paano kung ang isang misil ay tumahimik at ipagkatiwala ang kaligtasan niya sa Diyos? Hindi ito nagyayabang, nagbabanta, o nagkukumpirma, basta nagmamasid lang. Dahil sa isang mundong palakas ng palakas ang sigaw, ang katahimikan ang naging pinakamakapangyarihan niyang sandata. Pero may isang tanong na patuloy na umiikot sa disyerto, parang alingawngaw ng nakaraan. Gaano pa katagal bago ang susunod na liwanag sa abot-tanaw ay hindi na liwanag ng bukang liwayway, kundi liwanag ng isang bombang atomika? Gaano pa? Marahil tama si Propetang Zacarias. Marahil ang sangkatauhan ay nakatakdang masaksihan ang gawa ng sarili nitong mga kamay. At kapag ang langit ay lumiwanag sa huling pagkakataon, hindi iyon ang katapusan ng mundo, kundi ang sandali lang na huli na nating naunawaan na ang apokalipsis ay hindi nagmula sa langit. Tayo gumawa nito. Inaanyayahan ko po kayo ngayon na mag-subscribe sa channel na ito, i-activate ang kampanita para malaman nyo kapag may bago akong video at huwag po kayong aalis ng hindi nag-iiwan ng like. Magkita tayo ulit.